Dream house.
Wow! Mag-groundbreaking din kasi sa bahay ko. No! <laughs>
Love, ilupa namin to eh.
Ha? Guys, ito na ho tayo sa Paz ni Geybin at kitang-kita ho natin dito. Ere na ho ang bahay na itatayo ho ko <laughs> sa lupa nila Elma. Mag-groundbreaking din ho tayo. Ayan ho, kita-kita nyo ho. Ayan ho. Ayan, kasabayan lang ho namin. Kaya yan. This is reporting. Back to you, President Geybin! Yan! <laughs>
Paano ka nakapagpagawa ng kubo na yun?
Boy, matagal ko nang pinagawa yung kubo na yon. Para nga kasi doon. Kasi gusto ko busitin si Elma lang. Parehas kami mag-groundbreaking dalawa. Kasi ako, hindi naman kami nakapag-groundbreaking dito eh. Ako, gusto ko lang ma-experience. Pero boy, sa kubo, at boy yun, hindi yung basta-basta kubo. Kasi yung boy, di ba, matagal ko nang pinagawa yon.
Oo.
Hindi basta-basta yon. Kasi boy, yun yung modern kubo. Parang ngayon talaga yung, di ba, yung sa atin sa Bulacan, yung tambayan lang. Yung boy, hindi, tulugan talaga. Pwede lagyan ng aircon, pwede lagyan.
Eh, paano na yung baba yun?
Oo nga, eto boy, medyo nahirapan nga ako kasi kagabi boy, hindi ko na kayo ginising. Kasi madaling araw na nun eh. Sobrang hirap pala magbaba ng bahay.
Abay, malamang.
Malamang. At ito yung nangyari kahapon.
Uy, uy, akyat, akyat. Paano gagawin? Paano gagawin?
Baba, boy! <laughs> Oh my God, napaka-intense pala nito. Expertise yan, par. Hindi biro yan. Biro yan, boy. Experience yan. Ay, laki mga kasaksi na to. Napakatindi na to. Hindi niyang gar. Baba ng bahay, guys. Angas! Yan! Yun! Ganun yung nangyari. Sobrang daming bata nagbubuhat. Sobrang ano. Boy, sobrang kaba ko nga kasi ngayon ako nakita ganun yung pala bayanihan. Oo. Di ba sa Bulacan o sa atin yung ganyan dati, yung kapag ililipat yung mga kubo, ganyan. Kaya ngayon, boy, eh, pumunta na tayo doon kala Elma kasi boy, gusto ko sabayan siya sa groundbreaking nila at magugulat yun dahil kapitbahay niya ako. <laughs> Late na ata kami ah. Ay, boy, late na.
Kainan.
Late na ata kami. Tapos na ate groundbreaking. Ay, si Elmo. Ay, si Elmo, ayun o. Nagkakainan na ata.
O, paano yan?
Ha?
Paano yan?
Eh, di mas mainam. Kain na lang.
Ang ganda. Wala pa, Kojak. Groundbreaking pa lang kaya. Wala pa rin na-renovate ka.
Ay, boy, ganyan pala yun.
Ito yung sinasabi kong pala-pala. Ayun o, ayun o. Groundbreaking.
Tapos na lang.
Congrats. Ano?
Tapos na.
Alin?
Yung ano namin.
Groundbreaking?
Boy, tapos na yata.
Hindi ka picture tayo.
Tapos na ba?
Tapos na.
Ayaw mo.
Boy, ganyan pala yun?
Asan yung hinukay?
Ala, naibaon na namin ni Sky.
Alin?
Alin yun?
Yung plano, binaon na namin ni Sky kanina. Ano ba kay Sky?
Kukain ulit natin. Hindi kumain ulit? Sakto yung dating mo. Kakain na lang.
1, 2, 3. Boy, ano ibabaon mo ngayon?
Kalma ka lang. May regalo ko sa'yo.
Ano?
Sa regalo ko. Oo. May regalo ko sa'yo.
Yung regalo mo, naisara na namin yung hukay.
Ba't? Alin ba? Barya.
Kaya ilalagay ko dun eh.
Siyempre, parang maswerte.
Bakit yan? Bakit yan, Nino?
Teka kasi.
Doon yun eh.
Wala naman dun eh. Hindi naman dun.
Eh?
Yan, lagay. Sige.
Lahat ba to?
Huwag naman.
Teka, hindi naman lagay siya.
Eh. Ah. Palakpakan, guys.
Eh, hindi naman.
Ako naman, ako, di pa ako nakakapaglagay.
Ay, ikaw ba? Sorry, sorry, ikaw pa pala.
Eh.
Totoong may pera sa ano, no?
Yun. Magaling talaga yung bangko. Magaling talaga. Ha? Ayos.
Sige tayo, dali. Video.
Cute.
1, 2, 3.
Okay, asi pagkain, asi pagkain.
Boy, wala pa.
Alam mo, love, natutulog pa ako na groundbreaking ka. Dapat ina-adjust mo konti.
Eh, si Father, lagot ka. Alika, sumuko ka kay Father.
Ay, hindi. Hindi ko naman. Alam, hindi.
Father.
Ibig sabihin, parang sana inagahan pa para hindi na lang ako natulog. Para dito. Oo.
Hindi, may misa daw kasi Father. Alika, mag-bless ko.
Hello po, Father.
Ayan si Father.
Kumusta ba?
Later naman din.
Oh, nag-ano lang po, may dinaanan po kasi kami, nag-ukay po kami Barya, Father. Na-traffic yun. Opo. Na-traffic yun. Thank you po, Father. Congratulations. Opo, congrats po. Ay, congrats po sa amin. Ay, congrats sa'yo. Congrats sa'yo. Thank you po. Father pala talaga yun. Galo, kain na tayo. Kumain tayo.
Boy, papakita na daw ni Elma yung design. Kahit ako di ko pa kasi nakikita yung design ng magiging bahay eh. Ayan na, ayan na.
Palabas muna po kayo dito.
Wow!
Wala pa.
Wala pa ba?
Pumalakpak din sila.
Ayan, so hindi mo po nila nakikita yung bahay.
Hindi alam kung saan pupunta. <laughs>
Ayan, sa tulong po ng Del Rosario Construction and kila engineer po, so ito na po yung ating dream house.
Wow! Wow!
Happy anniversary, Mama, Papa.
Ang pangalan bahay, Soon to Rise.
Parang hindi ka. Dapat emotional yata.
Sky?
Ano pangalan kung camping din kami, ano pangalan?
Wala yata ang kwarto si Sky dyan.
Isipan ko muna.
Ano nga yung bahay natin, Sky?
Bisagra.
Ay, Papa! Papa! Ay, Papa!
Bisagra? Hindi, kasi di ba gagawin mga bisagra?
Oh.
Yung pala, unti-unti mabubuo.
Dito!
Ayo, hindi pa natatay, papalayasin na kagad ako dito. Congrats, congrats, Papa. Congrats, Papa.
Uy, uy, bumawi agad.
Bakit?
Love.
Hmm.
Eh, kasi, pwede ba akong ano? Pwede ba akong manghiram ng pala tsaka hair?
Hindi amin yan.
Hiramin ko nga lang eh.
<laughs> Ayaw ko na dun.
Ha?
Bakit nga?
Hindi kasi, dahil hiramin ko to, mag-groundbreaking din kasi sa bahay ko.
Bakit mo? May bahay ka dyan?
Uy, ayaw mo maniwala.
Pwede ko nang binigay sa akin. <laughs> Uy! Saan tayo pupunta?
Ayaw maniwala eh. Mag-groundbreaking din kasi, di ba nag-groundbreaking ka? Ako, di ko naman naranasan to.
Oh.
Hindi, mag-groundbreaking din ako, sarili ko.
Sarili mo, may bahay ka dito. Sure ka?
Ha?
Sure ka?
Kasi gusto ko magkatabi na tayong dalawa.
Hmm?
Oo.
Totoo ba?
Parang ayaw mo, parang babantayan kita.
Sana binigay mo na lang para hindi na ako bumili.
Ay, alam nila Sir Jim, di ba Sir Jim, di ba? Opo, Oms. Meron bahay dito, wala?
May camping pin na ito?
Ha?
May camping pin.
Hindi na to camping pin.
Ano?
Camping lang.
Camping.
Camping.
Saan ba tayo?
Kasi second house ko lang to eh. Parang magka-camping lang ako. Halika, dito tayo.
Alam ko kami ang may lupa dito.
Ha?
Alam ko kami may lupa dito.
May lupa ba kayo dito? Hindi ko alam.
Oo, yung pangalawa namin, yung una namin lupa.
Ewan ko sa inyo. Abay, ako may ano ako bahay dito. Sabi, paabot, ano ka boy?
Kami meron kami dito din.
Ang tama may mata mo.
<laughs> Ay, wow. Bibigay mo sa akin? Teka lang, baka.
Hindi, groundbreaking ko nga rin eh.
Ay, oh.
Ang hirap pala pag nakatipas.
Kaya no.
Game na? Game na?
Ah, halika, halika, halika. Ah, ready? Welcome to my groundbreaking also opening also! <laughs>
Love, eh, lupa namin to eh.
Ha? Oo nga.
Anong sa'yo? Lupa namin to.
Ayun nga, nagpatayo nga ang bahay ko dito. Ayun o. Napaka-modern, bahay kubo.
Bakit nagpatayo ka si amin to?
Bakit? Ha? Nagpaalam ako sa tatay mo. At saka kay mama mo, kay mama papa.
Nagpaalam.
Nagpaalam ako dyan. Ang ganda naman. Yung sa'yo, gagawin pa lang. Sa akin, nagawa na. <laughs> Oh. Oh. Bakit? Antes meron ka pa. Oh, bakit? Tingnan mo.
Nagpaalam ka?
Tingnan mo. Tingnan mo.
Uy.
Oh. Welcome! Welcome to my house. Ang kainaman dito, meron tong ilaw. Oh.
Oh, wala.
Di pa nalalagay bubilya nga lang. <laughs> May kwarto. Oh, wait ka. Welcome to my room. Pang!
Uy.
Pang!
Puta.
Oh, boy. May lagayan ng aircon.
Uy, oh.
Oh. Ha? <laughs> Akala niyo ba nagagagawa lang ako? Ha? Akala niyo? Ha? At saka, boy, syempre, meron tayong kwarto na wala pang doorknob kasi baka manakawan, inunahan ko na yung magnanakaw. Oh, ayun oh. Pang!
Uy.
Double deck!
May higaan.
Double deck, boy.
Double deck! Oh.
Ay, sa kayo dyan?
Hindi.
Na.
Ako dito sa taas eh.
Oo naman! May mga saksakan pang...
Paalam ka? Ilalagay mo to?
Oo nga, magka-groundbreaking ko nga dito. Bakit?
Ma'am Greggy, yung lupa namin to.
Ikaw, kayo na lang tinayo ng bahay sa lupa nyo, ayaw nyo pa. Ayan oh. Ako pa nga at ako ang isa sa nagbuhat ng bahay na yan.
Ito ba?
Oo! Oh, tanong mo, ano din, yung mga barkada ko.
Legit yan.
Oo. Oo.
Hindi ako naniniwala nagpaalam ka.
Ay, wala ka pang tiwala. Gusto mo tawagin si Papa Mama?
Uy, sige, paalam mo.
Tawagin si Papa. Tawagin si Papa. At total, magkakapit bahay naman na tayo. Sige, ikaw, Jack. Tawagin Jack.
Ayan.
Halika. Papa, eh, si Elma po kasi nagagalit.
Bakit naman?
Sabi pong ganon, nagtayo-tayo daw po ako dito, hindi naman daw po ako nagpaalam sa inyo. Di ba po nagpaalam po ako pa?
Paalam siya kagabi.
Iyan, sinasabi ko sa'yo.
Pinahiram ko.
<laughs> Sinasabi ko sa'yo.
Kasi gusto niya makisabay sa'yo pag ano doon.
Ayan, sinasabi ko sa'yo.
Oh!
Paano nagagalit pa eh?
Pinahiram ko, alam niya. Huwag ka magagalit.
Ha?
Eh, bahay na nga tayo eh.
Eh,
Ala ba? Gagawin pala sa inyo ah. <laughs> Ako nagawa na eh. Papa, sabi pa sa akin, Papa, ba't daw ako, lupa namin to, parang ayaw ko pa ako patuntungin dito.
hindi pinahiram ko naman eh.
Lupa namin to. Sabi mo kasi, lupa sa inyo na to. Lupa namin to.
Ito talaga, napaka, ano mo.
Pinahiram ko lang kahit na walang ano, pinahiram ko sa kanya kasi sabi niya, sasabayan ko lang eh kasi Elma kasi ano eh.
Ganon. Tsaka di ba Papa, anak mo kasi ko to?
Oo.
Oh. Ano? <laughs>
Eh, ikaw naman yung pinakadabis ko talagang anak eh.
Ay.
Sinasabi ko sa'yo. Kaya Papa yan. Eh, tara Papa, dito may sasabihin ako pa. Ito po kasi Papang bahay na to. Kaya ako po ito pinatayo, Papa. Di ba po si Elma, namumblema po sa apartment. Ako po, Papa, pinatayo ko po talaga po ito para bisita na si Elma kasi po, para sa inyo po talaga ito ni Mama.
Ayun, thank you.
Oo.
Sabi ko na eh. Kaya may nira para sa akin pala yan.
Oo pa, oo pa.
Akala ko, gagawin yung ano niyo.
Siyempre pa. Kasi, pasipsip daw, oh.
Sip-sip ko to.
Nag-ano na Papa yan, oh.
Ay, hindi naman gano'n, hindi.
Si sipsip.
Yan.
Ah, ano, sipsiping. Tapos Papa, eto pa, ang kagandahan dito, hindi na tayo magaground breaking kasi nakatayo na siya pa eh. Kaya Papa, ito, para sa ito, Papa.
Ayun, ito. Thank you na sa akin ay susi. Ayun. Ano yung bahay na to?
<laughs> Alam mo, naloko ka?
Ikaw,
Alam mo, naloko ka?
makikitira ka lang sa akin.
Ah, hindi, bahay ko din to.
O, tara, picture tayo.
Ikaw nga pala yung posto ko.
Pa-picture tayo. Ground breaking.
Okay.
Si Mama kasi nagluluto pa dun eh. Ako na. Ako na. Ako na. Hindi ka naman nagpatayo eh.
1, 2, 3.
Tsaka Papa, diyan, dahil po, ako na po yung nagpagawa niyan. Pero ang kagandahan po dyan, para ano, si Elma po magbabayad niyan. Iaanoin po ni yung po.
Sino magbabayad?
Bakit?
Ano sino magbabayad? Eh, sino bumili niyan?
Pinagawa ko nga.
Oh, sino nagpagawa? Ikaw.
Ako.
O, di ko magbabayad.
Ikaw magbabayad.
Ba't ako magbabayad?
Eh, sino Papa titira dito? Hindi naman ako eh.
Ay, sino nagpagawa niyan?
Ako nga. Ikaw magbabayad. Pa, parang ayaw bayaran Papa ng anak. Parang ayaw Papa.
Eh,
Di ka ata mahal pa. Kung Papa ayaw niya bayaran, ako na lang magbabayad pa. Hindi ka mahal nung anak.
ayaw mo? O sige, bayaran mo na lang ha.
Hindi ka mahal niya pa. Ito, 1,000 lang pa yung ano ko eh. <laughs>
1,000. Pagawa pa nga na ng bahay, babayaran na agad ng bahay.
Mura lang yan, mura lang yan. Ano, sino magbabayad?
Wala akong magagawa eh.
O yun.
Uy.
Oo. Congrats, congrats sa bago mo.
Bakit ba yan?
Gawa na agad bahay mo. At least ako nakapag-groundbreaking kami dito. Ha? Ano?
Magkano yan?
190. Mura lang mo dito.
Pala.
Pupunta na lang dito yung nagbaba kahapon kasi ala ka kahapon, madaling araw na eh. Monthly mo na lang, 1 month.
Sa amin na to.
Ha?
Sa amin na to.
Oo.
Oo, nasa akin yung susi.
Babayaran ko.
Oo. Bakit? Ha?
Sige.
Parang ayaw mo.
Ay, yata boy.
Okay naman.
Oh.
Pero pa, mas okay kasi may lalagyan ng dalawang aircon. Sino na may aircon dyan?
Ah, di, kailangan ko aircon.
Ah, bili mo kay Tito. Gusto daw ni Papa ng aircon.
Hindi nakakaya.
Di, Okay lang yan.
Naka-naka yata, kuya.
Oh, gusto daw ni Papa ng aircon kasi mainit sa loob.
Tsaka sa labas, paglabas mo.
Oh, mainit.
Huwag kang gumatong, huwag kang gumatong. Fresh air ata dito ba?
Mainit. Walang puno, walang puno.
Ay, hindi, pinagpakabit kaya ako puno eh.
Walang puno. Wala.
Actually, yung puno ko tumutubo din ng bakal eh.
Pao, ayaw oh.
Oh.
Pao, ayaw oh.
Uy, kuya.
Eh.
Ano boy?
Bibili yan.
Ah, ba?
Oh.
Uy, pucha.
<laughs> Dalawa, dalawa pa, di ba dalawa?
Ah, dalawang butas.
Dalawang butas.
Ginagawa na to. Ay! Kinuha yata. Kinuha yata. Hoy! Ano ginagawa mo dyan? Ah! Ba't inuukay mo yung ano, pinaglubugan ng barya? Ano ka ginagawa mo?
Ano ba gagawin ko?
<laughs>
Babaon ko lang po.